Sige, unahan. Sige, unahan mo.
Maminsan lang tiga, basta nakita mo nang gumaya yung makina.
Kapag nag-start na, ganun ko na. Tapos saan yung magpo-forward siya?
Eh yun nga, hawakan mo nga yun. O, tapakan mo yung harapan. Balik mo muna.
Oo.
Balik mo, balik mo, balik mo. Hawakan mo yung harapan.
Ang kuha nga tatapakan eh.
Mamaya, hawakan mo.
Forward.
Harapan siya, puro harapan muna.
Oh.
O, hawakan mo na to. Hayaan mo muna.
Asan yung bar- bariling mo?
Eh, diretso mo lang. Eh, ganyan mo ah.
Parang oh, mabigat. Mabigat siya.
Ganyan mo muna. Pag nararamdaman, pa kami harapan.
Mabigat yan!
Pag nararamdaman mong mabigat.
Mabigat! Mabigat! Mabigat!
Hmm.